Hello Philippines and hello world! <laughs> Uumpisahan ko ang vlog ko sa paghatid ko sa anak ko sa labasan. O diba napakasipag niyang pumasok? Good job, anak! <laughs> Tinanong ko nga sa kanya kung bakit hindi na siya uma-absent. Wala daw siya natututunan kapag uma-absent daw siya. O diba bongga ang anak ko? <laughs> Nagmamatured na. Sabi ko nga sa kanya magsipag siyang mag-aral. Para sa kanya at para sa kinabukasan din naman niya yon. Magandang araw po sa ating lahat. O diba napakaganda ko at napakaganda ng umaga ko. <laughs> At sana maganda rin ang umaga nyo. <laughs> Fresh na fresh nga ako, nakabuntot naman ako sa usok ng jeep, nakakaloka, napakabaho. <laughs> Nakakaloka, kaliwat kanan ba naman ang tambucho ng hinayupak na jeep? <laughs> Hindi ka masuffocate sa usok, nakakaloka. <laughs> At pagdating ko nga sa gitna ng kabukiran, ayan, huminga na ako ng huminga. <laughs> At sobrang presko nga ang hangin dito. Pagdating ko nga dito, aba, nakikipagmarites ang pasyente ko sa kapitbahay, nakakaloka. <laughs> At napakaaga ko daw dumating. Mainam naman yung maaga para maaga matapos. <laughs> So ayan nga, at andito na ako sa pangalawang pasyente ko. Napaka-fresko ng bahay nila at napakalinis. At sana nga magkaroon din ako ng ganitong bahay yung napakaluwang. Yun bang nakakahinga ka ng bonggang-bongga? <laughs> So ayan nga, at naupo muna ako at nagpahinga ng konti. Sa sobrang aligaga ko, hindi ko na naibidyo yung iba. <laughs> So ayan nga, at papunta na ako sa isang pasyente ko. At natulog nga ako saglit ngayon na sa bahay. Mainam kasi yung nakakapagpahinga ka sa tanghali. Magaan sa pakiramdam. Ewan ko ba, hinahanap-hanap na ng katawan ko yun. <laughs> So ayan, at nandito na ako sa huling pasyente ko. At busy-busy nga sila sa paggawa ng tinapay. Ang Char Char Bake Shop ng San Leonardo, Nueva Ecija. <laughs> Matatagpuan ito sa Speedway Gasoline Station. Abay, napakasarap ng mga tinapay nila. Subukan nyo para matikman nyo. Taob na taob ang cake land. Charot. <laughs> So go na! <laughs> O ayan, salamat ulit doon sa binigay mo sa anak ko. Napakababait nyo. <laughs> Ewan ko ba, sobrang paborito ng anak ko yung chocolate na yan. <laughs> So ayan nga, nandito na naman ako sa palengke ng Santa Rosa. As usual, bibili ako ng ulam namin at babaunin ni Maron sa school. Naisipan ko nga mag-chicken fillet kasi nga napapamahal ako pag bumibili ako ng mga nuggets. <laughs> At least dito marami ako nagagawa. Abay, kailangan din natin mag-isip ng paraan para magtipid ano. <laughs> Bumili na nga ako ng marami para matagal sa ref. <laughs> Hindi ako bili ng bili. At total may ulam na ako sa bahay, ipapainit ko na lang. O diba kahit paulit-ulit ang ulam, okay lang sa akin. Hindi naman ako maarte, basta ang mahalaga sa akin, malamnan lang yung tiyan ko. <laughs> So ayan, tapos na ako mamili at pauwi na ako. O diba, napakabongga ng kuha ng video. <laughs> Gawa-gawa ng paraan para makuha na maganda. <laughs> Yan ang hirap na ako lahat. <laughs> Pero okay lang yun, nag-enjoy naman ako sa ginagawa ko. At ayan, pagdating ko sa bahay, agad-agad ako nagsaing at naglaba. <laughs> O diba, walang kapaguran. <laughs> At ayan nga't inihahanda ko na ang ulam ni Maron. Mag-chicken fillet ako ngayon. <laughs> Ang itlog, harina at breading. Iniligay ko na ang itlog sa karne para kumapit ang harina. Pinaghalo ko ngayon breading sa harina para makatipid-tipid ako ng konti. <laughs> At ayan nga't inumpisahan ko nang ilagay ang karne ng manok sa may breading sa may harina para kumapit na. <laughs> At saka ko siya ipiprito. At tsak magugustuhan to ni Maron mamaya. At madami siya nakakain pag ganito ang mga ulam niya. Napakahilig ng mga bata sa mga prito, ano, nakakaloka. <laughs> Samantalang ako nung bata, puro suso ang kinakain ko. <laughs> At puro dinengdeng. <laughs> At ayan nga, dumating na ang anak ko. <laughs> At ayaw pa niya magpakuha ng video, nakakaloka. O, ito naman ang ulam ko, leftover. <laughs> At syempre, ang partner niya, pritong dilis. O, di ba? Pak na pak! Hap, saglit lang po. Saglit lang ito. <laughs>
Hi guys, kain.
Hindi mawawala sa vlog ko yung kainan. Sarap. Ang sarap ng leftover. Ano mga kate? <laughs> Kain po tayo ng ulam niyo dyan. Ito, dilis. Masarap na. Ang sarap ng dilis. Dilis bataan. Ang sarap. <laughs>
Bataan?
Ang lutong, sakto yung pagkakaluto. Partner ng gulay. Sarap. <laughs> Ang sarap-sarap, promise. Nakakaloka. <laughs> Kain po tayo. Hindi na ako nakapagsalita. <laughs> Mawat na gutom ako. Almost na. <laughs>
Okay na.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nanonood sa amin, kahit po konti kayo. At sana dumami na. <laughs> Kasi napakahirap po mag-vlog, promise. Okay.
Bye guys.
I love you all. And I thank you. <laughs> Mag-iingat po kayo lahat.